Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumainyong lahat.
At sumaiyo rin.
Ngayon po ay nasa ika-6 na araw na tayo ng ating pagnonobinaryo sa karangalan ng ating patrong San Sebastian. Upang tayo maging marapat na gumanap sa banal na pagdiriwang, aminin natin ang ating mga kasalanan. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha ako nagkasala sa isip, salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Manalangin tayo.
Ama naming makapangyarihan, ang iyong dumadalanging sambayanan ay matapat mo nawang lingapit, subaybayan, upang makita namin ang dapat gampanan at para rito ay magkaroon kami ng kakayanan sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Pagbasa mula sa sulat sa mga Hebreo. Mga kapatid, gaya ng sabi ng Espiritu Santo, kapag narinig ninyo ngayon ang tinig ng Diyos, huwag maging matigas ang inyong ulo, tulad noong maghimagsik kayo at subukin siya sa ilang. Doo'y tinukso ko at sinubok ng inyong mga magulang, sabi ng Diyos. Gayong nakita nila ang mga ginawa ko sa loob ng 40 taon, kaya't kinapuotan ko ang lahing iyon, at sinabi ko, lagi silang nagpapakaligaw. Hindi na nila natutuhan ang aking mga daan. Kaya't sa galit ko'y aking isinumpang, hinding-hindi sila makakapasok at makapapahinga sa piling ko. Mga kapatid, ingatan ninyong huwag sumama ang sinuman sa inyo at mawalan ng pananampalataya hanggang sa talikdan ang Diyos na buhay. Sa halip, magpapaalalahanan kayo araw-araw habang may panahon pa, upang ang sinuman sa inyo'y di madaya at maging alipin ng kasalanan, sapagkat tayong lahat ay kasama ni Kristo, kung mananatili tayong matatag hanggang wakas sa ating pananalig sa Kanya. Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos. Ang tugon po sa bawat saknong ng Salmo. Panginooy inyong dinggin, huwag niyo siyang salungatin. Ulitin po natin. Panginooy inyong dinggin, huwag niyo siyang salungatin.
Tayo ay lumapit, sa Kanya'y sumamba at magbigay galang. Lumuhod sa harap nitong Panginoong sa atin lumalang. Siya ang ating Diyos, tayo'y kalinga niyang mga hirang, mga tupa tayong inaalagaan.
Panginooy inyong dinggin, huwag niyo siyang salungatin.
Ang kanyang salita ay ating pakinggan. Iyang inyong puso'y huwag patigasin tulad ng ginawa ng inyong magulang nang nasa Meriba sa ilang ng Masa. Ako ay tinuksot doon ay sinubok ng inyong magulang Bagamat nakita ang aking ginawang silang nakinabang.
Panginooy inyong dinggin, huwag niyo siyang salungatin.
40 taon sa inyong ninuno ako ay nagdamdam. Ang aking sinabi, sila ay suwail, walang pakundangan, at ang mga utos ko ay sinusuway. Dahil sa galit ko, ako'y sumampang di sila daratal sa lupang pangakong aking inilaan.
Panginooy inyong dinggin, huwag niyo siyang salungatin. Magsitayo po ang lahat.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, may isang ketonging lumapit kay Jesus, nanikluhod at nagmakaawa. "Kung ibig po ninyo'y mapagagaling ninyo ako." Nahabag si Jesus at hinipo siya. Sabay ang wika, "Ibig ko, gumaling ka." Noon din ay nawala ang ketong at gumaling ang tao. Pinaalis siya agad ni Jesus matapos ang ganitong mahigpit na bilin: "Huwag mong sasabihin ito kanino man. Sa halip ay pasuri ka sa saserdote. Pagkatapos, maghandog ka ayon sa iniutos ni Moises upang patunayan sa mga tao na ikaw ay magaling na."
Ngunit umalis siya at bagkus ipinamalita ang nangyari, ano pa't hindi nahayagang makapasok ng bayan si Jesus. Naroon na lamang siya sa labas sa mga ilang napook at doon pinagsasadya ng mga tao buhat sa iba't ibang dako. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo.
Uso sa ating panahon ngayon na kapag may nangyayaring maganda sa atin, ano, kapag tayo ay merong accomplishment, kapag merong tagumpay, success, no, o di kaya naman ay joyful moment, kahit nagsasaya lamang ng panahon, ano, sa panahon na yun ay nagkakatuwaan lamang, ay parang nagiging new normal na kumuha ng cellphone, mag-selfie, o di kaya naman ay papicturan sa iba yung moment na yon at agad ay i-upload, i-share agad sa mga social media at makikita ng marami, may magkokomentaryo at iba't ibang mga reaksyon. At kakalat na kaagad yung tungkol sa nangyari sa iyo. Kahawig ng ating napakinggan sa mabuting balita. Isang ketongin na alam natin itong kondisyong ito ay napakahirap sapagkat lalayuan ka ng mga tao. Kailangan mong lagi kang nasa labas ng komunidad, malayo sa iba. At kapag ikaw ay dadaan, kailangan mong ipagpaalam na ikaw ay dumadaan para yung mga tao makalayo sa iyo muna at hindi sila mahawa. Napakalungkot ng sitwasyon ng isang ketongin. At kaya nga, it is a very joyful moment to be healed from this disease. Ba ikaw na ang gumaling, ay talagang punong-puno ka ng kagalakan kasi makakalapit ka na muli sa ibang tao. Di ka na lalayuan, pandidirian ng ibang mga tao. At gumaling yung ketongin dahil ginusto ni Jesus. Sabi dito, ibig ko, gumaling ka. At noon din ay gumaling yung ketongin. Subalit pinagbilinan siya ni Jesus. At napakahalaga nitong bilin ni Jesus.
Huwag mong sasabihin ito kanino man. Kung anong nangyari sa'yo, huwag mong sasabihin ito kanino man. Kung meron kang pagsasabihan, una mong lalapitan ay ang saserdote para i-verify na ikaw ay magaling na. Pero ano itong ginawa nung ketongin na gumaling? Sinuway niya si Jesus. Sabi pa naman sa ating unang pagbasa, mula sa sulat sa mga sulat sa mga Ebreyo, sabi ay, kapag narinig mo ang tinig ng Diyos, huwag nang matigas ang ulo. Panginoon, iyong dinggin, huwag niyo siyang suwayin. At nakita natin dito yung ketonging gumaling, pasaway kay Jesus. At anong naging epekto noon? Dahil doon, si Jesus, hindi na siya madaling makapasok doon sa iba't ibang bayan na pupuntahan sana niya para siya mangaral, magpagaling pa ng ibang tao, magpalayas ng mga demonyo. Dahil sa pagsuway nung ketonging gumaling, ang ibang tao nahadlangan na makita nila si Jesus. Yung ketonging gumaling, tila naging parang anino para makita nung iba yung liwanag ni Kristo. Pero siyempre naman, maganda din naman nating tingnan yung pananampalataya nung ketongin. Na nung una, sinabi niya, kung ibig po ninyo, Jesus, mapagagaling ninyo ako. The leper trusted in Jesus. At alam niyang kaya siyang pagalingin ni Jesus. At nagtiwala siya. Subalit,